So, ayan, magandang magandang araw sa inyo ngayon. <laughs> Ayan, bagong ligo tayo ngayon. No? Pupunta tayo sa family reunion namin ng aking pamilya. Siyempre, punta kami Pansol Hot Spring. Ayan si Bunso. Hello, Bunso. Ayan.
And Tito Marvin.
Ayan, Tito Marvin. Ayan, yung aking bunsong kapatid na lalaki. Ayan.
Hmm. Hi.
Ayan, yung aking Tita G. A K A Tita G. Ayan.
And Kim.
Kim. Saan si Kim? Ayan.
Tito Kim.
Ayan yung aking kapatid. Hello Brad, what's up? Ayan, oh.
And it's his first birthday.
Okay. And family reunion, saka birthday na rin ng aking kapatid. Punta kami Pansol Hot Spring.
He's got two kids. Daddy.
Ayan, oh. Bebang.
Daddy. Daddy. And Tito Kim has got two kids.
Ah, yes! Tito Kim got two kids. Ayan, nakaready na yung babaunin namin. Ayan, tita ko.
At home they do the, it really short. Doesn't like it.
So, mami, ano?
Like, be quiet.
Texas haircut.
It's good. It's better.
Yes, like
Ay, masaya itong sa aking asawa eh. <laughs>
Marvin. Tito Marvin.
Ah, init kaya punta kami Pansol Hot Spring. So, sama kayo sa aming adventure. Oh, ayan, pinagkamot pa ako ng likod.
This side. Down.
<laughs> Misis.
In the middle. That's it. There. That's it.
Hmm, ayan.
Up a bit. Yeah, down a tiny bit. Yeah, that's it. Right there.
Ayan, all done.
Yeah, thank you. <laughs>
<laughs> Nagkamot. Nagkamot pa ng likod eh. So, ayan si mama, nagre-ready na ng mga dadalhin.
Can I wipe the
No.
Puro barbecue yun eh.
It vision.
Dami. <laughs> Daming iihawin, mga sampung kilo na liempo manok.
Um.
Mga bata. Misis, nag-aantay na. Siyempre, ito yung lugar namin mga kapatid. Tour ko kayo. Dito kami sa Kingsville. Oh Brad, saan galing? Hindi ka mapakali. Ito nga yung bunso kong kapatid na lalaki. Oh. Ito yung mga sasakyan na gagamitin namin. Bali, ano kami? Ilang sasakyan? Ah, lima. Sasakyan. Family reunion kasi namin mga kapatid. Eh. Ito naman. Ito tayo sa tita ko. <laughs> Ah, di pa sila nakaalis. Ano, di pa kayo nakaalis? Wala pala eh.
So, Brad. Ito nga pala yung pinsan ko. Ano, warat kagabi. <laughs> Ayan.
You ready?
Ayan ang tiyahin ko, si Densyo, pinsan ko.
Wow. Ready!
Totoo ang ginagawa mo dyan.
Naghahanap ng ano?
<laughs> Family ano namin ngayon eh, birthday ng kapatid ko, saka family reunion.
Ang dumi naman. Ayun sa taas ng ref, naka-plastic.
Ayan. Magulo na, magulo na, nagkakagulo na sila. At ito yung mga pinsan ko, ayan. Irish, saka si Sam. Hi naman kayo sa aking mga followers. Ayan. Ayan. Ayan, bali limang sasakyan kami.
Red wine ba kayo?
Red wine. O sige, naiiyak ka sa camera.
Ibang red wine ko kaya.
Ayan. <laughs>
Kita ako.
Ayan, tsahin ko. Mga paborito kong kamag-anak sa mother side. Ayan, napakabait kayo doon. Ingat kayo sa biyahe, ha. Ingat-ingat sa biyahe.
Dennis, padlock mo nga yun ha.
Mag-ingat kayo sa biyahe, ha. Mami. Sup there. Pipoy. That's Kim's car. Brother. He's gonna bring it.
Is he taking it?
So, ayan. Bali, limang sasakyan kami. <sighs> Dalawang pickup. Isang adventure. Saka isang crosswind. Kami naman ni Mami, sa Vios kami sasakay. Ay, mga sasakyan sa bahay. Kaalat. <laughs> Ito yung dadalhin naming sasakyan ni Mami kasi automatic siya. Hirapan ako mag-drive kasi pag manual dito sa Pilipinas. Kaya ito lang dinadrive ko. Kaya ko mag-drive ng manual pero automatic talaga kasi dito sa Pilipinas alam niyo naman ang traffic. So let's go, Mami! Mami! Pia, come on, let's go! You invite Tita Jessa.
Oh, dala ka to ng one.
Oh, let's go.
Anong tawag nito to?
Can I put my swim shoes on?
Nauna na kami.
Yung mauna na raw.
Let's go, let's go. Ano, sunod na.
Hi guys, welcome to the vlog guys.
Welcome.
Guys, bili tayo guys, uling guys.
Shout out.
Dalawang daan.
Daddy, look, giant lizard!
Meron si David.
Giant lizard!
Kaka.
Nagdala siya?
Mm. Ah?
Sure ka?
Mm.
Sino?
Si David daw. I-chat mo. Oo. Kuya David.
Oo, siya nga daw magdadala. Mahal ba?
Siya yung, siya, siya yung sasagot sa uling.
Siya na.
Sigurado?
Ang dami tindahan doon, may alam ko. Sasabay siya sa amin ha? Sabi mo yan, eh.
Mauna na sila tapos mamaya alis na tayo.
No. Go, let's go.
Saan sila to eh?
Oh, so, mami, come on, let's go. Ayan si mami. Ito kami.
Where are you going?
This one.
She doesn't want to come and get me.
Which one?
You want to go in there? The red one?
You wanna go with them?
Go with Dinagdagan mo?
Oh, ayan. Biyahe na kami papuntang San Pablo. Hot Spring, Sophia. Station dun sa kabila, sumakay dun sa tito niya. Ang dami sasakyan eh. <laughs>
Why is this?
So ayan, nagda-drive kami. Kukunin namin yung cake ng aking kapatid. Gawa namin dito, naligaw-ligaw na kami. <laughs> Ang hirap mag-drive dito sa Pilipinas. Sinabang. Ay, grabe ang traffic sa Pilipinas. <laughs> Sukat po. Grabe. Sumakit yung mga muscles ko sa paa. Grabe sa traffic. Di ba, mami? Sukat in the Philippines, traffic going to Alabang.
Yeah, yeah, yeah.
Yun yung mga kapatid, yung traffic ko. Papunta yun ano eh, C five pa exit, South Luzon Expressway.
Three, one, go.
Grabe yung traffic. Nakaka, ano?
Whoa.
Nakakalungkot yung traffic sa Pilipinas. Ano sa na makakauwi niya?
I will just go.
So ayan, dito kami ngayon sa Pansol.
And I can see you.
Mag-overnight kami.
I can see you. I can see you.
Aking pamilya. Oh, Sophia, show everyone what you bought.
What is it?
Like that.
Uh, bili kami life vest kasi naiwanan ni Sophia yung life vest niya.
And look at me, everybody. <laughs>
She's wearing it. Ang traffic nga lang sa Pansol, mga kapatid.
Look at this.
Pag Sabado, sobrang traffic.
Look at this.
Kaya siguro yung mga nag-uwian, nag, ano, day tour.
Look at this. Look at this now.
Tapos kami na mag-overnight. Kaya traffic. So yan mga kapatid, dumating na kami dito sa ayan, oh, villa na narenta namin. Casa Florida. Ayan.
Where is your dad then?
Hanggang next day na kami dito. Overnight kami.
In here?
Ayan.
What? I think in there.
Yung kapatid kong babae ang nag-ano eh, book eh.
I think your dad is.
Sa Casa Florida kami. Ayan, swimming pool. Linaw. Tapos, meron silang bilyaran. Ito nga pala yung cake ng kapatid ko. <laughs> So, ayan pa. Ayan. Kainan, bilyaran, swing. Ganda. Oh, may jacuzzi pa. Ay, ang ganda. Tapos, meron ng tubig kasama. Tapos, ref. Ayun. Uy, giyelo. Uy. Ito sa baba, mga kapatid. Oh. Sa, sa likod. Ah, <laughs> wala na dyan. <laughs> Tignan naman natin yung mga kwarto. So, akyat tayo sa taas. Tignan natin yung mga kwarto sa taas. Natutulugan namin. Grabe, ang ganda. Meron pa computer games eh. So, which one our room?
Daddy! No!
Yes. You know.
Mas okay ata dito.
Ayan. Lalaki pala eh.
Mm.
The bunk bed. Daddy.
Bunk bed. Ang lalaki ng bunk bed oh.
And a little bed.
Tapos parang may terrace din sa...
Ganda. Tapos, ito naman yung isa pa. Tatlo din. Ang lalaki ah.
Let's go back downstairs.
Ang lalaki. Ano kasi kami, twenty-four packs kami mga kapatid. So, ayan.
Wait.
So, open ito.
This one. What's upstairs?
I don't know.
Mareng.
Ooh. This is our room. Ito ang kwarto namin. Mag-anak. Tapos, may sarili kami banyo. Ayan. <laughs> Sarili kami banyo, di ba? Aircon. Ganda, no? Sobrang ganda eh. Talaga mag-e-enjoy kami dito, buong pamilya.
Oh, people stay okay. So we only got the second floor. Yeah.
Gusto. Oh, let's go. So ito, yung Casa Florida, nakita lang to ng kapatid ko sa online. So ayan. Ay, may mga ano din sila doon, no? May mga private resort din sa Pansol. So yun yung Makiling, Makiling Mountain. Kitang kita. Oh. Ayan. Ganda, maganda siya. Sulit. Yung swimming pool, oh.
Are you okay, babe? Happy? Mm. Ganda, maganda siya. Ayan, may dagdatingan na yung mga ano. Yun, no? Ano, brad? Okay ka lang.
Uy!
Si birthday boy, birthday boy!
Ano, picture ko na?
Birthday boy! Ayan, oh. Yun yung kapatid ko na my birthday. thirty-five years old, brad. <laughs> Ayan, naglalaro ng billiard ng mga pinsan ko. Ano na rin to, parang reunion na rin namin. Ayan si Bebang. Oh. You okay, babe? You can get changed. Come on.
In-adjust na eh, no?
Bye. Ito yung mga pagkain. Yung mga tita ko, ayan. Oh. Mga tita ko magsasaing. Ano ba yan?
S M bonus pala yung binili niya eh.
Itipid eh. Ano, Sam? Halika na. Eh.
Bukas na.
Ha? Anong bukas?
Bukas na
Wala nang bukas. Ang init ng tubig, tignan mo. Eh, si Sofia, saka si Zane. So, ayan, karaoke, twenty-four seven. Mami, oh, happy. No, mami. Mami. Ay, napakasarap. Napakasarap mag-bonding, mga kapatid. Nakasama mo yung pamilya mo, mga mahal mo sa buhay.
Thank you so much.
Ayan, swimming, Zane. Yun, oh, napakaganda ng swimming pool. Oh.
Ano ba, magbibilyard ba kayo o maliligo? So, ito yung bakasyon talaga namin, di ba, Mami? Bakasyon na kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, isn't it? The vacation na kasama mo yung pamilya mo. And we cannot do this in the U K, isn't it? Malamig eh. Ayan, inarkila namin yung bombilya. Swimming pool. Hot spring sa Pansol. Hot spring sa Pansol, bakasyon. Ayan. Sarap. Sophia, come here. Wala pa si Station yung kuya niya eh. Sumama sa sa tito niya. Wala pa si Station kasi sumama siya sa tito niya. Ayan si mama, nakipagchismisan na naman oh. <laughs> Ayan, sa akin ko. Gagawa ng menudo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah. Happy birthday. Dito. Yung ano, fountain, ibubulong mo yung fountain. Ah, kasi first time eh. Ole, ole, ole. Fever. Hey! Ibulong mo po, ibulong mo, ibulong mo yung fountain. <laughs> So, ayan, kain na na. Tia. <laughs> Kuya. <laughs> Got your snack. Eating station, no? Kaka. You done. Just wash your hand on the faucet. Ayan, no?
Okay, nagsubo ni Mau. <laughs> Halika na, kain na. Magja-jacuzzi tayo mamaya. Pamilya. Si Missus Oh. Sweetheart. Ayan si mother, oh. Mother. Enjoy, enjoy. So, ayan mga kapatid, oh. Super enjoy yung aking mga anak. Ayan, jacuzzi. Tapos meron pang waterfalls. Mamaya, yung battery eh. Ayan si Liz. Oh, mother. <laughs> Mami. Ayan, tapos na kumain lahat mga kapatid. So, swimming na, tapos party-party. Ayan. Mga nagluto, Leonie nag-sponsor, Sam, sponsor kumain. <laughs> Ang aking tiyahin, ayan no. Tagaluto, sarap. Kakaluto lang ng minuto sa Shanghai, may sopas ulit. Ayan. Ayan si Leonie, no? Siya po yung may-ari ng Cloud nine Antipolo. <laughs> Ayan, karaoke, party party na. Sila tao sa labas.